Wow! At luto na mga kabeshi, maghahain na po ako.
Asim!
Masarap.
Oh, sarap pala.
Wow!
Wow!
At eto na yung mga halaman. Ang dami. Ito pa yung mga naunang hinakot ni na mama. Oh. Dami. Yan mga kabeshi, ako po ay naghingi kay Maring Ruth nitong ating talbos. Nananalbos ako ngayon. At ako'y magluluto ng sinigang na isda. Sinigang na matambaka.
Dami nga naman, mami, no? Daming talbos.
Namiss ko pati yung mga lutong probinsya, Daddy.
Yep.
Tayo makauwi na ulit sa <laughs> inyo.
<laughs>
Tayo makapag-isda na ulit. Nakakamisan eh. Namimiss na rin ng mga bata. Lalo na si Andres.
Namimiss na ang dagat.
Oo.
Ang dami.
Butit may tanim laang dito. Yung sa atin ay wala na, tinanggal na.
Wala na. <laughs> Sasamintuhin na nga ngayon ay.
Sesementohin na.
Oo.
Ay! Ano yun?
Yung flooring. Ano yun?
Akala ko kung ano.
Dahon lang, oh.
<laughs> Akala ko may caterpillar.
Wala. Akala mo yung higad.
Oo, higad pala.
Dahon lang siya, mami.
Makati kasi yun ay.
Yep.
Ito hindi ko na anuhin. Diretso na to.
Oo, diretso na. Kaya iksian mo lang ng ano mo. Ng kuha.
Ah, may tanim din pala dito ang okra.
Wow.
Oh, meron na sila nito, ah, Daddy.
Ano yung nga yan?
Itong
Talbusin mo na para dumami.
talbusin.
Para sumanga.
Parang favorite dito ng mga pusang mag-ii, Daddy.
Ah, naamoy mo.
Oo.
Hugasan mo yan, mami.
Oo nga eh.
Yan, madami ka pa doon na iwan. Si Bobby po ay tulog.
Oo.
Oh, naulan, mami. Hindi ka nagpayong.
Ha?
Naulan, baka ikay sipunin.
Ay, maliligo na rin.
Yep.
Nakakasipon kasi yung ganito, yung mahina, no?
Maliligo na ako. Ah, kaya lang ipinin na yung tubig na. Okay na to.
Yes, salamat.
Salamat, Mareng Ruth.
Mangga daw, baka gusto mo.
Ay, oo.
<laughs> Saka na buko pa yan.
Sila ay... Ah, buko pa ba to?
Yes, buko pa yan.
Oo. At least may bubunga na yung kanilang mangga. Tagal din nila inantay.
<laughs>
Ah, meron pa pala ako mga naiwan na.
Oh, marami pa nga. Oh, bumalik pa.
<laughs> Masarap yung mas maraming gulay.
Yes. Favorite ni Andres lalo ang gulay.
Okay na.
Oh, dami rin.
Dami rin, no?
Mm.
Saka nakaka-refresh na nasa labas tayo.
Hirap nga naman hindi makalabas din ng mga bata ba?
Hindi na tinantanan eh. Okay na to.
Dito po ay may naupa. Ay ngayon yata tapos na yung naupa, no?
10 days lang.
Pinapaupahan ni <laughs> alam ni Mami.
Abay ako ang lookout. <laughs> Akin daw i-check.
Look out.
At baka mamaya ay
I-check kapag walang tao, chinecheck ni Mami yung aircon kung nakabukas, baka naiwan na.
yung aircon baka bukas. Maano nga naman, mahagad ang kuryente. Yan, kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog mga kabeshi, magluluto po ako ng lunch. Bale, ang gagawin ko ngayon ay magsisigang nitong matambaka. Sarap itong sisigang mga kabeshi. At meron din po akong tilapia. Magpiprito ako ngayon ng tilapia. Favorite ng mga kids itong sinigang sa miso. Napaka-fresh po nitong mga talbos ng kamote na pinitas ko kanina. Thank you so much, Mareng Ruth. Luto na tayo mga kabeshi. Ako po ngayon ay nagluluto na mga kabeshi ng pritong tilapia at sinigang na matambaka. Itong aking sinisigang ay lalagyan ko na ng pampalasa. Lagay na natin itong sinigang sa miso. Tapos ay ilagay ko na rin po itong gulay.
Uminom ka na ng vitamin? Yes or no? Abo, why? Why no?
Wow! At luto na mga kabeshi, maghahain na po ako. Ay, daddy, papakita ko na yung pansit.
Kasi,
Ayan, at luto na. Ilalagay ko na dito itong ating sabaw. Kukuha lang ako na. Gutom na gutom na po si Andres.
<laughs> Nauna na.
Oo. Tayo kakain na, Andres.
Si Bobby po ay tulog.
Oo.
Saka si Mama nasa taas.
Daming gulay. Oh, wait ah. Hot ito, hot.
It's a fish.
Yes, it's a fish.
It's a fish.
Yes.
It's a fish.
Wow. Opo, daming fish.
Sa Mama na yun.
Sige.
Yun. Ah, sim! Aba, may prito pa pala doon na si Mami.
Ah, see. Ah.
Favorite kasi ni Andres ang fish. Hindi siya.
Nag-aano na siya, namimiss na niya.
Actually, hindi siya nag-aano. Yung meat, no? Ayaw niya masyado.
Ayaw niya masyado ng meat.
Down.
<laughs> Mami, pag-pray mo na at nakain na si Aye.
Kaya nga, nagagahol na ang mom.
<laughs>
You, salamat po sa pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan ng aming katawan. Amen!
Amen! Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain po tayo, guys.
Ayan.
Oh, that's Daddy. That's Daddy, no?
Malagyan kita ng gulay ha. At saka na... Andres, dito, dito. Ito oh. Sa'yo yan.
Oh.
Kay Daddy oh.
Pagkakain ko din si Mom.
Ah, thank you. Oh, eto Andres oh.
The me.
Tamis!
<laughs> Lahat na may matamis kay Aye.
Gulay mo. Tapos ito yung isda mo, ha? Hihimayan ko po si Andres ng isda.
Pero nakakatawa si Andres. At dati na may nakuha siyang tinik.
Ay, oo.
Maingat siya sa pagkain. Mami, tinik!
Oo, maingat.
Hindi siya lunok ng lunok, no?
Maingat po si Andres.
Thank you, Lord. Paka-smart.
Okay.
Favorite ng mama ay ano naman, tilapia.
Tilapia. Oo.
Pero ang mama may isda pa doon na sinigang.
Oo. Maraming sinigang. Nag-pray na si Andres?
Yes, nag-pray na tayo.
Okay, good. Si Bobby din ay mahilig sa sabaw naman. Siguro dahil baby pa rin. Oh, Andres, eat.
Nakakatawa naman humigop to. Nakakatawa naman humigop si Andres.
Asim! Asim!
Masarap.
Oh, sarap pala.
Wow!
Wow! Sarap! Say thank you, Mommy.
Oh!
Thank you, Mommy.
Bilis!
Say thank you, Mommy.
You're welcome. Sarap pala, Dad.
Nakailang higop na siya.
Yan na na-miss niya. Favorite niya kasi itong ganyan.
No?
Yung ang ganitong luto ni Eric.
Ang ganitong luto.
Si Eric ang mahilig magluto sa ganito.
Oh, pati gulay, Mami. Wala pala siyang gulay.
I'll put more gulay.
Wala palang gulay si my boy.
Okay, I'll put more gulay. Go. Okay, Mami put gulay, okay?
Sarap nga naman. Wala kasing katmon dito. Masarap dito, Mami, katmon. Wala dito sa ano. Kung meron ditong katmon na, sarap na yan. Pero nakatikim ka na noon, Mami, na niluto yung katmon, di pa?
Hindi pa rin.
Ah, di pa natin natatry yun, ah.
Hindi pa.
Sige, pag uwi natin. Masarap yun, medyo ano, medyo malapot din yung lumalapot. Para siyang gabi, pero maasim.
No, don't do that, okay?
This one.
Ang dami. Sarap mga kabeshi. Kain po tayo. Si Mama at si Bobby nasa taas at si Bobby tulog pa. Sarap nga, Daddy. Ang favorite ko ngayon gamitin na yung sinigang sa miso. Gustong gusto ni Bobby at ni Andres. Hindi ganun kaasim.
Hindi, oo, hindi siya ganun kaasim nga. Sakto lang.
Talaga ng tinik ha. Careful ha. Wow. Talaga naman. Tingnan mo, Daddy. Sabi ko sa'yo, favorite niya yan. Mahilig po yan sa gulay.
Pero ito mamaya, ubos na yan, Andres yan, no? Susubo-subuan pa yan.
Hinayaan ko lang muna siyang kumain.
Kanin, Mami, mamaya.
Sasaka mo.
Susubo-subuan.
Lagay ng tinik ko.
Tama na. Tama na ang sabaw.
<laughs>
Tama.
Baka ikay mabusog.
More.
Tama.
Tama na ang sabaw.
Eat rice muna.
Rice first. Rice. Oh, this one, nanay na to.
Eat rice muna.
Nanay.
Meron pa si nanay doon.
Nakatabi. Ay, ilayo mo kay Ay. At
Lalandiin na.
Mommy.
Tikman mo dati yung tilapia. Hindi ka mahilig sa tilapia, no?
okay naman.
Eat this one. Eat. Eat. Eat this one.
Akala ko panghapunan natin.
Hindi. Kaya naman lang.
This one there.
Naka-display lang dyan.
Hindi. Oo, eh, naman ni Daddy.
Sarap.
Sarap!
Asim.
Asim. Sarap. Kapag minsan naglalagay din ako ng kamyas. Sa isda, masarap din siya.
Yep.
I want that my picture my
Oh. Yes.
That's my. I eat this one. Eat. Eat.
Okay. Ah, more. Sarap. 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 Abot nga Daddy ng paper towel ni Andre. Salamat. No, Mommy. Mommy will do. Okay. Your face first. Then your hand. Oh, good job.
Ito hand.
Yes, your hand.
Lagyan mo nga siya sa dibdib.
I eat this one.
Which one?
This one.
This one, put here. This one, put here. Wow, galing.
Yeah.
Okay, eat.
What na?
I water.
Ha?
I water.
Yes, ah. It's gulay.
Ay, what daw?
Ay, luto.
Sarap, mami.
Sarap, no?
The best. Parang nasa probinsya lang. No?
<laughs> Ba't ganun ang tingin mo sa akin, Daddy? Parang sa'yo pa siya nagmana si Bobby. Pailalim. Pailalim.
Sarap. Tikman ko nga ito. Hindi ba ito ulam natin mamaya?
<laughs> Magpapansit ako mamaya.
Kala ko pang mamaya pa to.
Lutuin ko mamaya pansit bihon. Tikman natin.
Sarap. Sarap. Why?
Ba't nakatulala ka na?
Lahim.
<laughs>
Ubos mo na ito mamaya daw. More.
Mommy, hi.
Hi.
I am Toto.
Ay, what?
I am Toto.
Lagyan ko ng seasoning. Ayan, nakain na rin po si Mama at si Babe ay susubuan na rin namin. Kakain na din po. Kami po ay sumakay dito kay Daddy at mangunguha kami ng mga halaman kina Monay dahil sila Monay ay paalis na. Kaya sila ay nagde-dispose na nung iba nilang mga gamit, tanim.
Oh no.
Ay ang ibibigay daw sa akin ay bukod sa halaman ay yung ibang paninda din ng mga damit.
Iiwanan na sa iyo.
Iiwanan na sa akin lahat. At magre-remit na lang via GCash.
Magre-remit na lang. Magre-remit.
Ayun si Mama Sonia na andun na, nauna na.
May nahakot na nga silang tatlo, mami.
Ah, ay mabigat.
Yup. Sabi ko eh.
Ay butit.
Kaya ikitinawag ko, sabi ko eh.
Oh, butit sinabi mo sa akin ay mahirap nga namang.
Para isang hakot, kung alin ang gusto ng mama at gusto mo, eh di.
Oo. Na po tayo, mga kabeshi. Ayan na. Ayan, nandito kami kila Monay, mga kabeshi. Alin daw po?
Ayun yung tanla.
Ayo, yung tanglad. Sige po. Saka ito ah. Yan. Ay, may nahakot na daw kayong tatlo kanina.
Oo, tatlo na.
Oh no.
Dami nga pong halaman dito. Sayang naman. Ito malaki na din oh.
E-bike, yes. That's the e-bike.
Yung iba sa Calamba dadalhin.
It's a butterfly.
Eh yung ganito ah. Ito ay okay din ito.
Butterfly. Galing naman ni Megoy.
Butterfly.
Isa na yan.
Butterfly.
It is a butterfly.
Maganda rin yan, mama.
Butterfly.
It's a butterfly.
Yeah.
Wow. Yeah, maganda. Ah, may tali yan. May tali.
Yan naman, kung alin ang maiwan, yun ang dadalhin sa Calamba.
Oo. Pero ang alam ko yung mga rubber tree eh, <laughs> dadalhin yata ni Jorel sa ano.
Sa Baguio.
Sa bagay may rubber tree na tayo. Etong butterfly.
Oh, galing oh. Pwede mabenta to.
<laughs> Wala na space.
Ha?
Yung mga ano, pako.
Alin? Pwede rin yung pako.
Oo, fern.
Hindi na, hindi, wag na.
Maganda din yan.
Huwag na yung pako.
Wag na.
Ay, gusto niyo.
Sige.
Hindi, ibig sabihin, sa Calamba nga maganda yan, pambenta doon. Pang ano yan, pang Calamba yan.
Ah, oo. Pwede, oo. Pambenta. Ni Monay. Wow, dami namang nahakot ni mother.
Pang-apat ito.
Ito, dami pa ah.
Ano yan? Alin puti?
Yan oh. Marami din dito mga kamatis. Yan mga kabeshi.
No, napadami yung halaman niyo dito, no?
Oh. Madami. Si Monay lang po nag-aano na yan, nag-maintain.
Ito po yung mga halaman na nahingi namin kay Monay. Yan, madami rin. Salamat.
Andito na kami sa bahay at eto na yung mga halaman. Ang dami. Ito pa yung mga naunang hinakot ni na mama. Oh. Ang dami mga kabeshi.
Give thanks to the Lord, for he is good, his faithful love endures forever. Psalms 118-1 NLT.